So, good morning, good afternoon, good evening. <laughs> Harvest time sa ating cherry, mga ate. Ayan siya. Harvest natin siya. Kasi sayang siya, mga, mga mamshi, sayang walang pumapansin nito. Kasi maasim. Maasim na klase itong cherry na ito. Yan. So, kailangan ko siyang i-harvest. Kasi pwede naman siyang gawin, gawin jam. At makakuha pa tayo ng vitamin C nito, mamshis. Para lang siyang ano, mamshis, mga atis. Para siyang coffee. Yung, pero hindi siya ano, hindi siya ba, uh, pungpong. Yung ka, coffee kasi is nagpungpong, di ba? Ito siya is ganyan siya, ganyan. Ayan o. Nakakaano yung cherry, mamshis, kasi nakaka-attract kasi ano siya, wala, wala siya sa atin, di ba? Ewan ko ngayon. Mayroon na ba? Kaya ay ano natin siya, mamshis, i i-harvest before before masayang. Ayan yung ating hagdan, ready na. Akyatin na natin kasi ma masayang lang, masayang. I ano pa naman, mahal pa naman to bilhin. Kaya let's do it. Harvesting tayo, harvesting and eat, harvest and cook ng ating organic na cherry. Ayan siya. Hindi siya madami kasi pinutol, pinutulan ko to last year para hindi masyadong maano, hindi masyadong matangkad at easy lang siyang i-harvest, mamshis. Kaya let's do it. Harvest tayo kahit maasim siya. I-harvest pa rin natin kasi sayang siya, sayang. Kaya ganyan, harvest, harvest tayo, mga mamshis.
Hala. Malaglag ako nito, Ma'am Shiz. Baka malaglag ako. Oh my God. Yung hagdan ko pa naman is nag ano siya. Nagwakil, nag-uyog-uyog. Ano ba yun? Uyog-uyog siya, Ma'am Shiz. Tulong po, tulong. Kasi nag-uyog-uyog siya. My God. Wag naman, hindi. Wag naman akong malaglag, no? Ayan. Ay, nako. Yung position ko, Ma'am Sis, parang ako yung na, na ano, na stress nito. Wow. Gawa tayo ng Arius na ano, Ma'am Sis. Arius na cherry. Arius. Walang, walang maarius dyan. Hello. Malaglag na ako. My God. Hawak, Ma'am Sis, hawak. <coughs> Hawak talaga kasi baka malaglag. Ay, nako. Ay, nako. Basta. Basta fruits, wag nating palalagpasin kasi sayang yung, yung ano, yung bunga niya. Hindi naman to pinapansin ng mga, ng mga ano, ng mga bird. Kunin natin yung nasa ano. Ala. Baka malaglag ako, Ma'am Shiz. Wag naman. Wag naman, Ma'am Shiz. Wag naman. Ay, nako. Oh! Oh! Malaglag si Ma'am Shiz, malaglag. Ay, nako. Ang sakit ng sakit ng tiil ko. Natakot tayo nito malaglag. Oh, God. Gusto ko sanang magkuha ng ano, ng magawang earrings ba, earrings. Hindi naman siya nag nagsingkit. Ayan ah. Oh, God. Oh. Sakit ng tiil ko, Ma'am Shiz. Mm. Kahit. Mm. <laughs> Ay, kakatakot. Baka malaglag ako. Sayang naman, kahit maasim is gawin natin siyang jam. Strawberry jam. Ala, malaglag na ako, ma'am sis. Tulong. Nangangawit na yung ano ko. Il ko. Ah! Sandali na lang. Matapos na ako. Uy, bakit hindi ko makuha? Ang dami dyan sa likod, oh. Dito ba? Ang dami niya. Hindi ko maano. Hindi ko maabot agad. <laughs> Tingnan niyo, ma'am sis, kaano ka, kaano ka, ka haba yung ating strawberry. Malalaglag si Ma'am Sis raw, sabi ni Ma'am Mamis. Malalaglag. Oh, may ano tayo ha? May laita. Tingnan nyo. <laughs> Tingnan nyo. <laughs> Ah! Ala, malalaglag ako. <laughs> Ang short ng, lang ng ating cherries, mami. Ito yung ating cherry na mas malaki pa ako, mas maano pa ako. <laughs> Charan! Ang baba lang pala ng ating cherry. Charan! <laughs> Oh! <laughs> Ay, nako, Teresita. Joke-joke lang yun ha, joke. Maliit lang yung ating Ang ating cherry tree. Pinutulan ko pa kaya yan. Ayan siya oh. Kahit ko lang yan, kahit. Konti lang diferensya namin. <laughs> Ayan oh. Harvest natin kasi sayang naman. Ayan, may dami pa dito. So, thank you for watching na lang. Harvest muna si Ate Tess para magawa natin na strawberry jam. Bye-bye!